Hinaan mo muna.
Hinaan daw.
Nakalapot.
Para dito nakatabingi pa yan, ayusin natin guys.
Ang init. Napawisan ako.
Halulo natin guys. Grabe guys, oh. Ano naman guys.
Ano mo? Ang harina, para masarap maano, yung magawa ng gravy, yung sabay sa paggisa, tapos nilalagyan ng tubig.
Lagyan daw ng harina.
Ito yung ano, totoong hindi ganito. Naano ko na yung technique ng pag ano ng gravy.
Parang ang dami naman nun.
Okay lang yan, para may sabaw. Papalambutin pa ito. Wow! Diba? Sarap na to. Parang kulang pa lang yung ano.
Ha?
Sobrang lapot.
Malapot yun talaga.
Ito na. Lalagyan na natin ng konting Knorr cubes. Yung matutubig, oh. Para may sabaw. Sobrang lapot.
Ano to?
Lagyan mo tubig.
Hugasan ko na to?
Huwag mo na hugasan. Pinagbabara naman yun. Okay ah.
Ma.
Kunin mo na ko yung lemon. Yung lemon. Ito na po, lagay na yung lemon.
Nalagay daw ng lemon.
Para masarap.
Ano yung tsura ng nakaano ng lemon? Ganyan ba?
Ay!
Nalaglag pa. Nalaglag guys.
Chicken wings.
Tikman ko ha.
Tikman niya daw.
Huwag mo pakita.
<laughs>
Oh, sarap. Tingnan mo nga. Nakakabaliw pa naman doon. Yummy, yummy! Sarap ng naluto ko. Yes! Tuloy mo pa. Sarap hindi. Sarap hindi.
Parang kailangan ng asin.
Ay, hindi. Hindi pwede asinan yan.
Oh, di daw kailangan ng asinan.
Betchin, ang alis yan. Okay na yan. Kasi mamaya aalat yan eh. May mga cubes na yan eh. Yan, Kulang pa yung ano, lemon.
Ayun nga pala. Oh, wala akong nalalasahang lemon.
Ano pa natira? Oh, hindi naubos.
Okay na siguro ito, ma?
Ha?
Okay na, huwag ko na lagyan ng lemon.
Okay na yung lasa?
Hmm.
Sige. Ito na. Sama na ba yung sabaw? Yun nga.
Tama na yan. Pang sabaw lang naman eh.
Sabaw mo kasi wala nang sibuyas.
Hmm?
Oh, haluin mo. Yan na. Kunin mo na yan. Meron na sa loob.
Ba't di mo niluluto masyado yung green?
Ha?
Okay na to. Patayin ko na to.
Okay lang yan. Pagitan lang yan. Kunin mo yung ano pa.
Kaya wag masyadong patayin. Eh, wag na palutuin.
Oo nga, okay na yan. Takpan mo na.
Patayin ko na to ah.
Oo.
Ito na tayo na namin guys.
Sino nag-wife mo?